Man. Mugawas. So ang gagawin natin ngayon mga kasprakatak. Get na dito. O, diyan na mga kaspraki, gigaman ko yung budiga. Karote oh. Managhinta ba? Ito yung battery. Ganito lang kaliit yung battery mga kasprakatak, pero napakalakas. Ayan, napakalakas niyan mga kaspraki. Stop na. Dito din, i-on natin itong switch. Yun. Grabe, ang lakas mga kasprakatak. Tingnan nyo. Yo, what's up, what's up, what's up mga kasprakat? <laughs> Alright mga kasprakatak, good morning. Good morning. Tanghali naman ay karon day. Tanghaling tapat. Oo. Baka nagtaka kayo mga kasprakatak kung bakit ngayon lang ako nag-vlog. Kasi naman mga kaspraki, sa mga vlogs ko kahapon ay ini-edit ko pa. No, nag-edit pa tas mga vlog na to kahapon. Marang dugay ta makasugod na pod. No, dugay ta makasugod og vlog. Eh mag-edit man ta. Tas mga panghitabo ganina, no, sa mga kuan, mga lakaw na to ganina. Mag kuan ta, mag-edit pa ta then upload para secure ba. Wala na tayo una-unaon pa. Importante kasi makapag-upload tayo mga kaspraki kasi nandyan yung consistency. Importante yung consistent tayo sa mga ginagawa natin, sa mga uploads natin dito kay YouTube mga kaspraki. Kaya ngayon, oh, nakakapag-vlog na naman tayo. So, ang gagawin natin ngayon mga kaspraki ay i-update natin itong bangka or mini lansa. Ayan, no, si Raisan doon sa kabila. Maingay sa kanya doon mga kaspraki kasi ginagawa rin yung sa kanya. Mamaya pakita ko sa inyo kung ano na yung development or update sa kanyang bangka. Ito ngayon ang sa akin mga kaspraki. Ito. Uy. Ito mga accessories to sa servo mga kaspraki. Kailangan itago din to kasi importante din to mga kaspraki. Magamit pa yan. No? Asa na to ako ang suga? Ito. Mag-ilaw lang tayo dito. Ayan, no? Pakita ko sa inyo mga kaspraki. Di ba napakita ko na sa inyo ito kahapon. Meron na siyang kumbaga may pundasyon na yung engine natin dyan. No? Ang pinoproblema ko ngayon mga kaspraki ay ang bushing diri mugawas man. Mugawas. So ang gagawin natin ngayon mga kasprakatak, Ngit na lisod kay ning wala gyud taga kuan, way tig video na to na, way tig video, walay tig silang paita. Oh. Ayan, hayag na. Ang bushing dito ay aangat dito mga kasprakatak. Kasi kagabi tinesting ko tong paandarin. Hindi lang ako nag-vlog pero nag-live ako mga kasprakatak. Kung makita nyo dun sa profile ko, Facebook profile ko. Nag-live ako dun mga kaspraki. Pinandar namin to kagabi. Pero yun nga, aakyat dito yung bushing mga kaspraki. So ang gagawin ko, tatalian natin ng lastiko. Yan, magtali tayo dyan mga kasprakatak. Magtali tayo diya. Asa ito gunting. Atong butang kukot mga kasprakatak para dili siya mo gawas. Kalisod ang lisod na kay ni ron oh. Lisod kayo mga kasprakatak. Lisod kayo jud. Para dili siya mo kuan mga kaspraki. Ito na itong plastic ko rin. Siguro kay ba ato eh. Yeah. Wala na jud. So ayan na mga kasprakatak ko. Meron na siyang lastiko diya. May rubber band na dito mga kaspraki para dili mo saka yung iyahang kuan. Dili mo saka iyahang bushing diya. Okay. So ito na yung update ha. Update mga kasprakatak. Ito okay na to kagabi. Yan, ikabit na natin yung servo. Then balik natin to mga kasprakatak. Plaster na to balik. Balik natin to. Ayan. Okay, natanggal gyud ang servo balik. Hello. Tanggal ang iyahang servo. Singit-ngit. Ngit-ngit na good, very good eh.
Itaod dyan ako mga kasprakatak, pakita na ko nyo ha. Alright mga kaspraki, ito na yung ating setup mga kasprakatak ng ating engine. Mamaya-maya kukunin natin yung iba pang parts para ilagay natin dito. So ito yung ano natin mga kasprakatak. Ito yung lagayan ng ating battery. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng harang para hindi siya mahulog sa ibaba, no? Hindi siya mahulog sa ibaba. May mga harang na yan. Ito yung dito sa may ESC. Ayan, itong box na to. Sa ESC po yan. <clears throat> At ito na yung servo mga kasprakatak. Yung nagdadala ng timon. Ayan. So, ito mga kaspraki, oh, servo. Napakalakas niya. Gahi gani siya sa tuyoko, no. So, yan yung sa timon mga kasprakatak. Nilagyan na natin yung wire dyan or alambre patungo dun sa may pinakatimon dito. Ito mga kasprakatak, oh, tingnan nyo. Oh, magliko-liko na yan, oh. Liko-liko na yan mga kasprakatak. So, titingnan lang natin yung adjustment niya dito. May adjustment yun dito sa ano, sa kanyang servo dun sa remote. Dun lang sa remote i-adjust siguro ito. Maganda naman siya. Okay naman yung ano niya mga kaspraki. Ganyan-ganyan lang, oh. Oh. 'Di ba? So, ayan. Magliko-liko na siya mga kasprakatak. 'Di ba? Kita niyo, oh. Liko-liko na. Ayan, tingnan natin mamaya mga kaspraki. So, makapag-testing na tayo mamayang hapon ito. Mag-antay lang tayo ni Marco, tawagan natin mga kasprakatak para meron makapag-video. Mahirap din, <laughs> mahirap kasi tayo-tayo lang mag-video tas magkuhan pa, walang makapag-video. Okay. So, yun. Kukunin na natin yung kanyang ano mga kasprakatak, iba pang parts ilagay natin dito para ma-ikabit na natin at masubukan na natin tong paandarin. Okay, sana di na matanggal yung ano, yung bushing niya sa ilalim nitong tubo. At syempre itong propeller, pangagraba, oh. Pangagraba mga kaspraki. Oh. Sana mag-work ito mga kasprakatak, no. Gumana naman siya. Ayan. At itong makina natin mga kasprakatak, sobrang tibay, hindi maalog. Hindi na siya maalog kasi nilagyan natin ng magandang ano, pundasyon talaga. Okay. So yun, pwede nating takpan to. At maya-maya mag-testing tayo. Ayan, testing natin to mga kasprakatak. Sure na sure, sure na sure ako na tatakbo talaga to. Okay. Sa mga <laughs> gustong manood dyan, hold on lang. Okay. Ayan.
Ito yung mga karaan nga style mga kaspraki, mga lumang style ng mga lansa compared sa bago. Kang Raisan, makita natin yung kang Raisan, pinaganda niya. Puntahan muna natin yung kay Raisan mga kasprakatak para ma-update nyo, ma-update kayo kung ano na yung kanyang kuan bangka, ano nang itsura ng kanyang bangka ngayon. Tara, puntahan na to kang Raisan. Ato na tao ng iyang bangka nga nindot na ka ito. Mga nagpintal. <clears throat> Oh. Ay, gitanggal ang kamarote. Oh, di na mga kaspraki, gigaman pa yung budiga. Uga na ni dong.
Iba na uga na. Kanang to uga na na.
Oh. Ayos kayo mga kasprakatak oh. Napay box. Tulo ka buok. Kani dong fix na ni. Iyang ihi. Di na malihok. Nanay timon di mga kasprakatak oh. Oh, nataura na pug kapay. Di ay. Gumayag timon ay.
Kayo.
<laughs> Gumayag timon. Dako ra ba kay ning iyang buti oh. Pero pwede man ni siya gamaan mga kaspraki. Pwede na maggamaan og kuan. Ay, kuan pa kanang gauyog-uyog pa, wala pa ni ma-fix. Man mga bago nga style nga kuan ron sa lansa oh. Kama kuan na siya na laos ang kilya. Abi na kog iana po nimo ni dong. Isungko po ning kuan. Kilya. Oh, gamaan pog taklob oh na. Taklob. Masibo lagi ni.
Na. Murag tinuod yun mga kasprakatak. Diba? O katatapos lang itong pinturahan kahapon. Okay, nagpisik-pisik lang oh. Pero awa na, sinaw na kayo mga kaspraki oh. Ah, puti man eh. Naitip dire kay para dili mo sami ang kuan pintal dire sa babaw. Nala mga kaspraki oh, mo ni ang kamarote oh. Managpintal oh. Kamarote. Ay oh. Parehas jud kayo sa iyang style sa iyang kuan mga kasprakatak, sa iyang buti ni Raisan oh. Tingnan niyo, nilagyan pa niya ng ano dito, hagdanan oh. Ito iyaha, makita ninyo. Pag makadto ta sa lansa, pakita ko sa inyo iyahang unit doon na sa kuan diri hagdanan. Tas ganitong ganito talaga oh pagkagawa mga kasprakatak. Oh, kaparehas, kaparehas na kaparehas talaga yung forma. Tulo ra ba to ka sa amin to, dong? Oh, tulo, tulo. Tulo lang ka ano dari sa iyang atubangan. Parehas ra pud. Oh, di ba? Kung pwede ni mabutangan po ning mga suga ah. Pwede po na siya butangan. Mga suga mga kasprakatak o butangan niya bintana diri sa likod. Meron po tong bintana diri sa likod. Tas naapoy. Oh, naa gyud. Parehas gikuha gyud tanan. <laughs> Kuha kay tanan mga kaspraki. Ang design sa kamarote, ang porma sa bote, o gibutangan sa niya bodega, tulo ka buok. Tas parehas pod og porma sa sulod sa bodega. Oh, ganitong ganito talaga mga kasprakatak yung kahawig na kahawig talaga. Kulang lang ani is makina na lang. Nag-order pa. Order ka? Ha? Wala pa eh. Apit na. Box na lang gyud ay.
Ayos. Wala pa po ni pati singig luto dong.
Wala.
Abangan nato mga kaspraki ang pag ano lusad ano. Oh sus bagay ko parehas di kayo kuan mga kasprakatak ba. Okay na okay kayo. Pakita na ko sa inyo, ha, i-compare ko sa inyo ha, yung ano mga kaspraki, yung kanyang unit talaga, yung totoong unit ni Ryzan, yung sinasakyan niya. Makita niyo naman dito sa video, pag makapunta tayo doon, pakita ko sa inyo yung mga ano niya, yung kamarote, kung ano yung forma, tas kung ano din dito sa kanyang ginagawang bangka, mga maliit na bangka mga kaspraki. So <laughs> napakagaling, no? Napakahusay ng batang talaga, ng batang yan talaga. Believe nyo kay kung Ryzan yun, basta mga woodworks bitaw. Okay kayo. So yun ang update sa bangka ni Ryzan mga kasprakatak. So mamaya ito na naman, <laughs> palulutangin na natin to. Okay? Alright mga kasprakatak, ito na ang mga gamit, ang mga accessories ng ating mini bangka, mini lansa mga kaspraki. So ikakabit na natin ito dito. Tapos hihintayin natin si Marco kung makarating siya dito mga kasprakatak para may makapag-video sa atin pag-testing nito. So bago yan, kilalanin muna natin isa't isa itong mga accessories na ikakabit natin dito mga kaspraki. Ito yung motor na ikabit na natin dito mga kasprakatak sa bangka mismo. Ayan. At saka servo. Ito na rin yung servo mga kaspraki, yung nagdadala sa ating timon. Okay, ito yung motor, yung engine, pinaka-engine niya. Ayan mga kasprakatak. At syempre, meron tayong remote. Ito yung remote natin mga kaspraki. Ito yung transceiver at ito yung receiver. Tapos ito yung ESC mga kasprakatak, importante ito para gumana yung motor natin. So dito natin i-connect yung motor mga kasprakatak. Tapos ito yung battery. Ganito lang kaliit yung battery mga kasprakatak, pero napakalakas. Ayan, napakalakas niyan mga kaspraki, yung battery natin, no? Maliit lang siya, magaan lang. Pero solid na solid. Okay, at syempre, para gumana itong remote natin, meron tayong apat na AA battery para dito sa ating pinaka-remote. Okay, so ikakabit na natin to mga kasprakatak. Ayan, naipakita ko na sa inyo kanina yung lagayan ng ating mga accessories dito.
So may box dyan para sa EEC at saka dito sa gilid, dito natin ilagay yung camera. Okay? So ito yung plastada niya mga kasprakatak. Ayan. Dito yan natin ilalagay. Ayan, diba? At itong ESC, dito lang yan. I-ano lang natin yan dito. Ipaipit lang natin yan dyan para hindi siya malaglag. Yan mga kasprakatak. So yan lang yung forma niya. Tapos itong servo dito natin ikakabit sa may pangatlo. Yan. Okay. So nahuot yun na siya diyo. Nasibo kay siya diyo mga kaspraki. Okay. So okay na yan, goods na yan mga kasprakatak. Tapos itong antenna niya, i-ano lang natin na, i-ana na siya. Ana na antenna. Ito yung antenna sa ating receiver mga kaspraki. Ayan. Ana na siya, mo dakop ron po na siya signal. Wag lang siyang pumasok diyan kasi may fan dito, itong ESC may fan. Ayan. Aandar yan pagka ano. Aandar yan pagka maikabit na natin at ma-on natin. Ito yung pinaka-switch niya pala mga kaspraki ng ating ESC. Ayan, meron siyang switch. Ito yung connection ng kanyang baterya. So, ito yung battery. Dito yan, ito yung plaster din ng kanyang battery. Ayan, pailalim natin. <clears throat> Okay, so ayan. Dapat haom jud. Okay, pwede na nato na ikabit mga kaspraki. Yan. Medyo luag lang ang ato ang ESC pero okay lang na siya mga kasprakatak pag maandar na siya. So kabit muna natin para matestingan natin mga kasprakatak at mapaandar natin. Okay? Alright. Oh yeah. So ito na mga kasprakatak, ito na yung connection niya. Yan, ikabit na, connector na nato tanan. Diba? Dito yung sa battery. Ayan, sa battery mga kaspraki. Yan, pinaka battery niya. Tapos ESC, ito yung para sa motor. Ayan. Kung magkabaliktad yan ng ikot mga kasprakatak, baliktarin mo lang itong pula at saka itim. Kung magkabaliktad, sakali magkabaliktad yung ikot niya. Yan lang. Tapos ito switch servo, ayan. Ito yung wire ng servo na ikabit na rin natin sa receiver. Okay. So yun, itong battery mga kaspraki, kabit natin. Lagyan natin ng battery yung remote. Lagyan natin ng battery yung remote para gagana. At ma-adjust natin yung ikot ng servo mga kasprakatak.
Okay. So yan. Okay na siguro ito mga kasprakatak. Try natin i-on ha. On natin. Yan. Oops. Oops, stop na. Dito din i-on natin tong switch. Yun. Di ba? Andar agad mga kaspraki. <clears throat> So ang timon niya ito ni adjust niya yung timon siguro, no? Adjust na ito niya yung timon. Kulang. Yan, gumana na siya mga kasprakatak ko. Diba? Tapos itong propeller. Ayan o. Diba? Ito yung propeller mga kasprakatak ko. Tingnan nyo. Okay. Gana na. Then kaning timon lang kay wa maangay. Na may adjust ni, adjust mo daw ni dire. Adjust na ako, adjust na ako mga kasprakatak. Grabe ang lakas mga kasprakatak ko, tingnan nyo. Na? Grabe. Mangisog man. Ano na siguro, no? <laughs> Suga kaya. <laughs> Ay, nabali man eh. Ang paingon ning tuyo kani. Atras man. Baliktad siguro ang wire mga kasprakatak. Off muna natin kay parang baliktad yung wire.
Yun. Okay, yun. Ano? <clears throat> Grabe, maingay yung ano niya mga kasprakatak, yung ESC kasi meron siyang fan. Ayun, may fan yung ESC. Para siguro hindi siya iinit ba. Sobrang lakas mga kasprakatak, no. <laughs> Makita talaga natin to mamaya pag lagay natin dun sa tubig. So abang-abangan niyo na lang, saglit na lang mga kaspraki. Kailangan kung meron akong taga-video para makita natin.